2096 pa rin ako. Parang ayaw umuwi, oh. Grabe ito. Sabi ko nga, yung tipong hindi pa kayo umuwi, nagbabalak na agad bumalik. Pinagkaguluhan ng suka. Ayun, last day na po, mga ka-farmers, ang magandang buhay. So ayan, nagre-ready na po kami pero magbe-breakfast muna. At dadaan pa rin po tayo syempre sa ating bilihan ng suka. Ayan, para makabili po tayo ng sukang niyog, tuba. At maimbak naman ulit. Alright. Ano bang niluluto ng mga tropa pips? Di na daw magsiswimming. Yan. Inubos nyo na? Ito. Wow. Oh, sardinas. Ah, binili na to? Di naman tayo nagbaon eh.
Oh, magkano?
Tapos yung hotdog.
Charter.
<laughs> Oh, iba-iba kasi may Mega, may Sputnik. Oh. Nagmura yung lobster, Papa Yam, ng 200. Yung 900 na kinain natin kahapon, 600 ngayon. <laughs> Yung tigwa 1 to 1,000 lang ngayon.
Baka wala silang baon.
Di, dami daw ngayon. Daming huli. Ilang cooler, cooler, cooler.
Maghugas ka dun, oh, itutok mo yung feed mo doon.
Kaya yung isda naman ngayon, nag-focus daw sa lobster yung mga mangingisda.
Tanda mo na.
Kaya yung sungayan, nakailang piraso lang ako. Tapos labahita.
Bili rin ata si Junjun eh.
Oh, nakabili din. Lobster, lobster si Junjun.
Hanap din siya ng sungayan na.
Wala.
Wala kayong nabili.
Labahita, bet.
Lobster, may mura lang, ano?
Wow.
Yung 900, 600 ngayon. Kahapon, 900.
Bumaba siguro yung ano.
Dumami. Bultuhan daw ang ano, kaya bumaba ang presyo.
Napasalang mo kita, pare. Hotdog ulit. Ay, ebon. Saan ako? Saan? Pare.
Ini, ebon la pa ini, ne. Uy, nyaman na.
Ilalagay sa miswa ata.
Oh.
Ha? Manayos na yung kaya?
Ayun oh, dahil trending daw ang tuyo, magtutuyo kami.
Sarap nga na ito yun. Panterno.
Ang dama na pa akin.
Yan, may kanin pala. Wow, very good.
Ay, maganda pagkaluto.
Maganda ah. Parang bigas ah.
Mm.
Di ba? Malambot yung kanin natin do. 2096 pa rin ako.
Ano ko niyan desan? Mangyari ng pagkapandeng kaya ganyan.
Ay, natunog yan.
Pampalasa yan.
Kahit tunog yan. Iya.
Kayo, magdana ko kita.
Wala na, wala. Maburi.
Oh, gising na yung mga
Grabe naman. Grabe naman yan.
bingo bingo.
Ay!
Sinong nanalo?
Ay! Uy! Ay!
Uling tuyo.
Ano yun?
Pwede na karelo.
Ay!
Ha, kaya na po tayo.
Ay, winner sa ano?
Rambulan.
Sinong winner sa bingo niya kagabi?
Ay, rambolan mo.
Ay, Dexter.
Sikat! At Nelnel bawing-bawing.
Si Nelnel? Di talo si Nelnel ata.
Hindi!
Hindi, panalo.
Sino ang talo?
Nanalo silang ano, dalawa.
Mag-asawa eh.
Salitan sa ano eh.
Mag-asawa.
Sino ang talo?
Ako. May kaladwa.
Ah, kaya pala gustong bumawi ni George.
Natalo ng 15.
Uli nga ako, kung masinugal, may sambot ko rin.
Konti pa.
Na, wa! Pwede na yun.
170 ata.
Kayo ah.
Ay, ito pala yung talaga ba?
Libangan lang.
Sayan kayo ni Kapet. Ah!
Dami naman kagat niya.
Ayan.
Dami kagat niya, Nene.
Kat, habol ako, Kat. Sa kanin mo ilagay. Sabay papalamigin ko. O, iyon, nice na yan.
Daming kagat sa lamok.
Marami ka na biling isda?
Nandun na naman yung best friend mo.
Ay,
<laughs>
Ah, sumakit yung ano niya?
Yan. Isang oras para maligo. Maliligo pa? Di na. O, magliligpit na yung mga maiiwan. Yung mga maliligo, maligo. Yung di na maliligo, magliligpit na tayo. Bagay, duyan lang. Tapos, kanya-kanyang gamit, ano. Basta itong, ano, tatlong, mamaya, dadaanan pala natin, eh, sabay na po natin. Dadaanan natin yung suka. Bili ako ng 3 galon na, ayan, pupunuin po natin yan.
Ay, may mga nag-swimming pa. Ayun. Oh. Kinaganda dito talaga mga farmer ay lobster po, isa sa mga dadayuhin nyo dito. Ngayon po ay panahon ng lobster. Ang presyo po ay nasa 600 to 1,000 ngayon ang kilo. So, depende pa rin po yan ano, kung marami ang huli. Ngayon marami daw po ang huli, kaya yung mga good size talaga na nasa 300 to 400 grams po ang isa ay 1,000 po ang kilo ngayon.
Tara. Kunin pa rin yung albo yan yun.
Ligpitan time.
Loko lang magpikir naman dito.
Ayan oh, pauwi na lang mga farmer. Huling, huling hirit sa tag-init. Talagang nagsiliguan pa sila. Ayan. Yung iba naghao na na, sina Papayam at sina Bebe, humabol pa po ng ligo. Ayan, si Rowan, si MJ, anak ni Joms, ay ayaw pang sumaka. Talagang gusto pa po sa tubig. Ayan, si Chichi na andun. Si Ann. Oh, ganda talaga dito. <laughs> Sabi, gusto. Actually, gusto pa nilang nagbubulungan daw kahapon, nagbibingo. Extend tayo. Nakakabitin nga naman. 3 nights na yan ha, mga ka-farmer, pero mabibitin po kayo. Iba kasi dito yung relaxation na ano, na mararamdaman po ninyo. Ganda. So ang time po na magandang pumunta dito from April, March, maganda na din naman yan syempre. Wag lang yung, syempre manonood din po kayo ng balita kasi pag malakas po ang amihan, huwag kayong pupunta dito dahil ang amihan po ay malakas din syempre yung magpaa ano talaga ng alon at medyo umuulan po yon. Ang magandang time pagka wala ng amihan, ayun nga, summertime, syempre, paumpisa ng habagat season mga farmer. Kasi syempre yung habagat season, nasa kabila nang gagaling yung hangin. So dito kalmante po yung ano. August nga daw maganda pa eh. So July, June, July, August maganda pa. So nagbibiro ako, sabi ko, June ulit tayo. <laughs> Ayan. Malay natin mga farmer, swertehin. So ayan. Ganun naman talaga ang buhay. Diba? Eh, enjoy, enjoy lang sa tamang paraan. Nature naman yan. So Ayun, enjoy tayo sa pamimili ng isda. At ayun, marami tayong baon na isda. Lobster, nakapagbaon din po kami. Nakapagbaon kami ng 3 kilos na lobster na magaganda. Tapos, may pasalubong din. And then, mga isda, mga ka-farmer. Nakabili din tayong sungayan na 2 piraso ata. Hirap maghanap. Unahan sa sungayan. Mag-uunahan pala. Ang pangalan pala dito noon ay Sarohan. Ayan. Sungay, ibig sabihin. Yan, bigyan natin ng huling sulyap ang dagat. Uwi na tayo. Bilis ng panahon. Dumating po kami dito mga 11:30 ata. Ay nako, umiiyak. Siguro nadali ng alon, natakot. Ang pinong buhangin. Ayan. Beautiful. Ayan, bilas ko na lang pala tong mga naiwan na ito eh. Kahuli na kaya ito? Kawawa naman. Pangulam lang daw yan, sabi nila. Masarap pumunta dito weekends. Weekends po ang masarap na pumunta. Kung gusto nyo talagang medyo hindi crowded, ano? Weekends po. <laughs> Tapos ayan, bibili tayo ng suka. Inabot ako. Bilis ha. Suka mga ka-farmer. Ihinto tayo doon. Sa ano naman yon? Dipaculao yata yon. Tama ba? Malapit na sa Baler yun eh. Malapit na po sa Baler. Parang ayaw pang umuwi. Ah, parang ayaw pang umuwi.
Ayaw pa nga. Ayaw pa umuwi.
Oh, picturean.
Rohan.
Ito oh, ito po yung mga ilang buwan pa.
Ah, picture ka nga.
Ano na to?
Yung si Rohan, yun.
Ang manok niya.
Oh, nakagat nga ng lamok.
Alam mo.
Alam ko na ba rin?
Oh. Lalagyan ng gamot ni mama yan.
Oo, lalagyan.
Ito, lilinisin, dadagdagan ng cottage to.
Nilinis na kuya.
Kasi nga, para may extend ng kaunti. Laki ng lugar na to. Ganda dito, naabot ng kuryente, no? Picture picture muna, oh. Talaga naman, ha? Oh. Makate? Na? Lalagyan natin ng gamot yan. Huwag mo nang kamutin.
Eh, ang dami. Sabi ko eh.
Kaya nga, ayan po yung ano. Ito na, andito yung galon natin. Oo. Ayan, shout out, shout out tayo. Ito yung panggiting nating driver from Florida, Blanca.
Blanca po. Sir, salamat po. Shoutout sa asawa ko, Angeline Rodriguez.
<laughs> Sa ulitin, ha.
Oh, sir, walang problema.
Ayan, syempre, syempre.
Ito po yung kasama ko.
Oh, ayan.
Ah, sir.
Florida ka rin pala.
Oh, sir.
Opo.
Pero sa Nueva Ecija may palayan ka.
Wala po sa Pampanga din, sa Florida Blanca.
Ah, sa Florida din.
Oo.
Ayun pala.
Ah, pauwi na tayo.
Ayan.
Uwi na po kami.
Shout out sa asawa ko, kay Rubilin, sa mga anak ko. Pauwi na kami.
Hintayin nyo kami dyan.
Ayan.
Yan. Makikita nyo kami dyan.
<laughs> May isda pala kayo. Tagdalawang kilo. Wow.
Ah, maraming salamat, sir.
Labahita.
Thank you, thank you.
Salamat, sir.
Ayan, oh.
Sir, hintayin ko yun, yung upload.
Oh. <laughs> Ayan na, uwian time. Uwian time yan na. Sina Kuya Randy, handang-handa na. <laughs>
Dati sana nawala ko
Yung tawag ni sarili ba kaya nga mga sa tingin nga.
Hindi pa naka-open din?
Ay, sarado pa pala. Mama Bait, kailangan ng ano niyan? Ah, cream. May kagat na naman. Parang ayaw umuwi, oh. Grabe ito. Sabi ko nga, yung tipong hindi pa kayo umuwi, nagbabalak na agad bumalik.
Dito sarap.
Ah, lininis na nga nila dito. Picture, picture. Tingnan mo yung mga nyog dyan, oh. Tumutubo lang, oh. Ah, pangtanim. Ayan, oh. Oh. Tumutubo lang. So ito, soon, magiging ano na rin po ito. Maglilinisin po nila, pero hindi nila puputulin yung mga puno na yan. May babawasan lang po siguro at gagawin niya. Siyempre shade pa rin, ano. Ayan. Ganda naman kasi talaga, mga farmer. Kaya habang ano pa, ay sinasamantala na po namin. <laughs> Kasi darating ang panahon, eh, magiging ano na rin po ito siyempre. Kakaroon na yan ng mga baka hotels pa nga, ano eh, sa ganda po ng dagat.
Ano mo, katulid lang katulid din eh, sinti na me.
Galing mo pala, Chi, ah.
Dito nga kami lagi pumupunta.
Ah.
Kaya kami pumupunta dito. Ito yung pinupuntahan namin. Dito kami nagrararo.
Ah. Maganda nga din naman, ano. Picture, picture. One for the road. See you in June. Ayan. <laughs>
Sana po papalaran.
Huh.
Ay, ito na oh.
Yan, yan. Ayan, oh, andito na tayo sa sukaan. Wala nang tuba talaga, no?
Wala kuya, hindi po sila magde-deliver ngayon gawa ng ano. Ubos po ang suka nila.
Ito, may food color ito eh. <laughs> Ito tayo sa original.
Hindi, ano po, ito yung sa pagkakaalam ko kasi sa hipag ko lang po ito ay yung pulang sili.
Pula na sili. Pero hindi yan pupula ng ganyan.
Hindi po kasi na, hindi po namin nakikita na actual na gawa ay.
Meron pag may residue makikita mo. Kaya dito na lang. Ito, mas masarap yung ganito.
Itong plain. Ay, oho, kahit sa sili. Kasi ito, siling Taiwan po ito.
Oo. Oo, ito siling bird's eye. Teka, magkano yung suka mo? Ito, molasses.
Ay, ano lang po yan, angkat lang po yan.
Ano to?
Basic.
Yung ano, yung tubo. Tubo. Oo. Ilocos, no?
Opo, ay hindi, Pangasinan.
Oo.
Pangasinan po.
7 liters.
7 liters 5. Kailan, sa amin hindi mo matandaan. Pinanood pa natin.
Di ba pumunta ako dito? Sabi ko pa nga, babalik ako 4 days ago. Lunes. Ako yung nagtanong sa'yo.
Oo nga po.
Babalik ako, sabi ko.
Sabi naman kasi niya, iba kasi meron pa rin na 20 pieces. Yun, hindi. Sabi ko, iba yung sasakyan, gray yun eh. Ito po ang benta namin is 230. Pero siyempre dahil sabi ko nga, de-discount ako kayo, gagawin ko na lang 200.
Oo.
Kung ilang ganito.
Tapos bigyan mo pa ako ng dalawang ganyan na hindi na ililipat, no?
Aha.
Kasi may nagpapasuyo din eh.
Aha.
Ano na yan, ready na.
Aha.
Pero mas tumagal, mas masarap, ano?
Opo.
Eto, pang sawsawan ng... Dapat may chicharon ka rin dito.
Ay, meron sir. Ayan sa taas.
Chicharong baboy na eh.
Ay, wala po. Naubos na.
Oo.
Wala pa nagdi-deliver.
Pampanga naman yon. Sa amin naman yon.
Bulacan naman po yun.
Sa Bulacan, o kaya Pampanga.
Oo. Sa amin ang mga pakapangpangan, matakaw dyan sa ganyan, yung pinakurat. Yan naman ang tinatarget nila dito.
Oo. Ito.
Oo. Yan ang target nila dito. Sila nga ang ano namin sa ganyan.
Ay, wala pa yung mga kasama namin eh. Doon pa sila sa bundok.
Oo. <laughs> Ano to? Bukayo. May special bukayo ka.
Opo, pwede mo tikman, sir. Teka lang. Pati kape, baka gusto mo na rin bumili.
Robusta na eh.
Gawa po rito yan, sa kamag-anak ko rin. Yan lang sa Jerabasin.
Ito, ano kasi lugar ito?
Barangay Jerabasin po.
Oh, Jerabasin.
Parte ng Dipaculao.
Di pa kulaw pa, di pa kulaw na ano?
Aha.
Jebarasin, Dipaculao. Okay.
Ay, bakit pa kita magsasama ni sir? Ito, sir. Oh, para matikman niyo.
Oh.
Hindi sila bababa. Kasama niyo ba ba, sir?
Yes, bibili din yan.
Ay, baka dito na lang po kayo. Ayaw mo <laughs> lang isang pwesto lang. Dito na lang po, sir! Dito na lang po. Isang pwesto lang naman. Mapapayag niyo.
Isang pwesto lang ba yun?
Oo, isang pwesto. Doon kayo nung nakaraan kumuha.
Oo.
Hindi dito.
Isang pwesto lang pala.
Isang pwesto lang po yan.
Ito na lang bibilangin ni sir.
Masarap, sir.
Bukayo, bebe, masarap.
Dapat kukuha ka rin yan. Minsan ka lang pupunta rito. Ang tagal na noon, ilang taon pa.
Hindi, mabalik kami. Bumalik ako. Ayun na, nagkagulo na sa suka.
Kano lang bigay mo kay sir to 200?
200 po.
Tapos dalawang...
Apo yan, sir.
Bali ilan lahat sa akin?
Ilan?
Bukayo.
4, 5.
130. 60. Walo.
Wala.
8 times 160.
Bebe, money. Ha? 200 lang daw yan.
200, sir. Ito isa sa inyo.
Ito 350 oh. Ganda oh.
Ayun po, pwede na po kayo kumuha doon.
Eh, pwede mo mag-share daw?
Pwede po, doon sa dulo. Sige, doon sa may kurtina doon.
Bukayo masarap. Suriin mo muna, boy.
Tama, mepa. Babi mo rin tapi sa luwan tata ko.
De, mas ito na. Kasi yan medyo may ano lang yan, may food color. <laughs>
Ito po.
Para mas natural.
Itong ganito, magkakano ito?
Pwede naman po talaga kayo ang gagawa.
200 yan. Right, next, next.
Magkano po yung 5 liters?
Mas ito na mas. Ito mas masarap.
5 liters 180 po.
Yan, inano lang yan.
Ano amo?
Parang blender lang pero ikaw, pero mas masarap to.
Ito na. 180. Kanto to.
Hindi, dua dalan.
Natural kasi ito.
Dito tayo.
Pinagkaguluhan ng suka.
Ilan tayo? Tayo bilang.
Mabes mo.
Yaman sa
Salami ah.
Mali yata ang ulo.
Kung pang chicharon o pang sausawan, ito. Pangluto, yung walang timpla. Kung pampaksiw, gusto nyo na magpaksiw ng sukang tuba. Pero kung pang sausawan lang, yan ay may sili.
Tatam.
Bart!
Yaman nata nga.
Puro yan, puro.
Manyaman niya yan.
Ba't nagko kayo, may buko doon, no? Fresh. Pero, ha?
May Mountain Dew po.
Ayun na yung satisfying tayo.
Ayun, oh.
Coke lang po.
Pure buko, oh.
Dalawa po.
Ayun, oh. Pure buko doon. Pero masarap kasi yung psst, yung pumipisik, ha?
Wala nga eh. Disappointed ako eh.
Walang,
Tayo isang kain balik.
Wala yung satisfying ano.
bigyan mo lang ako ng pisik.
Tayong bayan.
Hmm?
Sa'yo, kuya.
Oh, Jun, mukhang pinakaya mo, ah.
Hindi kuya, kay nanay yung dalawa.
Ha?
Yung dalawa kay nanay ko
Ito, amin pa
Dalawang 7 liters tsaka
na sa akin.
tong may bawas na to.
isang
Tagal nang gagamitin ito.
May suka na to.
Yung matatapon yan.
Gusto mo dagdagan? Ayun, oh.
May suka dyan?
Ang tsinelas ba? Islam. Mga pera. Salita ka, pinakabisa.
Ayun malaki. Yung miyagi sana.
Ini na, ini na.
Ayan, oh.
Sige na yun.
Dami nagmamahal sa'yo, ah. Tapos ayaw mo pang bumalik, dami nagmamahal sa'yo.
Patay na, patay.
Ganyan ka.
39 ba? Sige, bigay ko na lang sa'yo 100 yan. Dalawa.
Oh.
Sandaan. Ang bait mo.
Magkano benta nyo, magkano ba bigay nyo dito dati, kuya?
Sandaan ata.
Oh.
Ano daw bigay mo dati dito?
Sandaan ata ko ano yun.
Sanda na lang daw sa'yo.
Oh, sandaan. Thank you.
50 lang yan dati yan.
Libre mo.
Ayun, bigay ko na sa'yo ang libre.
Ay, libre na lang kuya.
Ha?
Barangay
Jarabasin po.
Jarabasin de Paculao.
Dipaculao, Aurora.
Kung galing kayo ng Baler, halos lagpas na ng konti ng Baler, ano? Bago magsigsag.
Hindi. Magdi-Dipaculao. Pag galing kayo ng Baler, dadaan kayo ng Dipaculao.
Muna. Mga isang oras from Baler pala muna siguro, no?
Opo.
Oo. So, ayan mo. Dito ang bilihan talaga ng suka. Ayan. Magkano yung walis niyo?
20 po pagka retail. Pag bundle po is 50. 25 pieces per bundle po.
Tama ka rin tayo.
Maganda yung walis nito, papa yan mo. Ayan, oh.
Wala na po kaming available na nakano ko talaga ang bundle nyo na siya kukunin.
Ah.
Mahirap po kasing tanggalin pa.
Ano an? Pa-20 ko.
Ayan, tira tayo ng buko doon. Pare-parehas lang po ang tindahan dito. Ayun, tsaka yun, iisa lang.
Mas mura dito.
110 dyan. 110 yung ganito. Doon, 130 doon, di ba?
Oh?
110, 130 doon.
Dalawa.
Tapos yung ano, 190 lang yung 7 liters.
Magkano pa itlog?
Ano po, 30 ng isa na to boiled egg.
Branded eh.
Magkano po yung isa dun sa buko?
Ang ganda ng luya, oh.
Ano to buko? Buko juice? 20. Ilan? May dalawa kami dalawa.
Panganay kita mo.
Ito si Kuya. Oh. Di dalawang boiled egg o 20. Dalawa.
Pilan kasi yung ebon?
Ah, ganyan.
Years lang, wala pang bukas.
Adwa.
Hawakan mo kuya.
Pero pwedeng pabukas naman.
Hindi.
Oo naman, siyempre.
Hindi, baby, bibitbitin mo pa sa ba.
Hindi, inumin na lang dito. Inumin ko na nga dito.
Ito?
Apo, isa po.
35 po yung ganito.
Okay.
Kung may kanin, kaya ko.
Tapos, dalawa pong itlog.
Kung wala, hindi ko kaya.
Yung isang 35 saka 26.
Ay, may dito mga isda na tao. Sasawsaw mo.
Ang gandang klase yung luya niya.
Ah, yung mga anak ko gusto nito, boss.
Sukang tuba kasi yan.
Opo. Ano,
Hindi yan kagaya nung sa atin, sasa kasi.
Ramen yata ang baso.
Oo.
So ayan po. Dito mas mura ng kaunti. Magkapatid lang naman sila.
Dito magkano to?
Magkapatid lang sila.
Boss.
Si ate, tsaka yun.
Tada.
Oh, tingnan niyo.
10,
Pares na parehas lang naman.
Ilan pasok mo?
Yung sa amin po, Jen, dalawang itlog.
Hindi ka nang
Magkano yung isang
7 po.
Dagdagan ko na po ng
14.
bali, apat na itlog.
Ilan ba yung pera niyo? Ilan yung pera niyo?
Wala pa po.
Bilihan ng suka.
Isang buko tres.
Yung balot?
Oh.
Ano siya?
Ali, wala daw.
Magkano? Ha?
87 lahat.
Hindi parehas ng
Okay lang yan, ulit lang yan.
Tapos, magkasama kayo?
Paano sa
Okay na tayo, mga Kafarmer. So ayan ha. Ah, nakabili ulit tayo. Dalawang gano'n na lang ang binili ko. Tapos ekstrang dalawa. Ayan.
Magkano itong bango?
Pag pupunta kayo dito sa Casiguran, doon pala sa Casiguran dahil nandito Dipaculao na pala tayo, malayo na tayo mga ka-farmer ha. From Casiguran, umalis po kami doon ay 10 o'clock, so 3 hours na po ang biyahe. From Casiguran, from Casapsapan, bago na namin narating ito. Mahaba-haba kasi yung ano, sigsag. Alalay lang po ako dahil yung kasabay namin na jeep, medyo nahihirapan daw sa banking. Pero kung kayo lang mag-isa, kayang-kaya nyo yung 1.5 hour mabilis. Nagsi 60 lang ako eh, 60 kilometers. Talagang maano, inaalalayan po namin. Ano. Okay na. Ayan, nakabili na naman tayo ng suka. May pondo na naman tayo. At sili na lang. Pag kami nag-market adventure, bibili po ako ng mga bird's eye chili na marami-rami. At ibababad na natin sa ano, sa suka yung mga sili at bawang. Sarap niya may bawang din nakasama. Kung may konting luya, luyang dilaw, ayan, mas masarap po. Tapos may timpla ng konti, di ba? Salt and sugar. Kung gusto niyo medyo matamis, nasa sa inyo na yun. So ayan, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat at magandang buhay.